Hello guys, good morning. Ay, grabe yung snow ngayon dito. Grabe yung kwan, yung daan. Sa news, eh, hanggang bukas pa pala to yung kwan, yung snow, guys. Grabe. Yung iba nito eh nakapalit na ng kwan, ng summer tire. So mahirap sa kanila yung kwan, yung daan. Kasi tingnan nyo, guys. Ayan, napakakapal yung kwan ng snow. Grabe. Mahirap sa daan. Ang kwan, ang dulas. Grabe. Parang hindi ordinary na kwan, na snow kasi kagabi lang nagkwan, nag-snow. Eh, napakakapal. Grabe. Ang dami ngang buhangin na inilagay nila sa kwan, sa daan. Tingnan nyo guys yung puno, oh. Puting-puti. Hindi yan sa fog. Kwan yan guys. Minsan kasi pag mag-fog dito at saka malakas yung hangin, namumuti yung puno. Yan guys, kwan yan. Snow talaga. Yung nakapatong sa puno. Sa mga sanga-sanga ba? Yan. Grabe yung kwan. Tapos kanina nakalimutan ko mag four-wheel drive. Naka two wheels lang kasi. <laughs> Nadulas. <laughs> Na-slide kami. Paakyat pa naman dito. Oh, kita nyo guys, brown yung daan kasi nilagyan nila ng buhangin para hindi madulas. 2 days lang daw yung kwan eh, yung snow ngayon at saka bukas. So sigurado bukas mas makapal kasi mag-overnight ulit. Oh, grabe yung mga puno, oh. Kakapal. Pumuti. Pumuti guys yung kwan. Yung mga puno. Parang may snowstorm.
Pero yung temperature ngayon guys dito guys sa kwan, sa Prince Albert is 0. So hindi siya malamig, pero grabe yung kwan, yung snow. Tapos mahirap sa kwan, sa daan, madulas. Madulas. Ito guys yung mahirap, halimbawa ano, nagmelt yung snow, no? Nagmelt. Tapos pag lumamig bigla, tapos natabunan yung tinatawag nilang ano yun, black ice. Pag tinabunan na yan ng snow, ay yari ka doon kasi pag apak mo ng preno, madudulas ka talaga kasi may ice sa baba. Kita mo pagliko ng sasakyan, no, hinay-hinay lang. Nadulas ulit ako, grabe. Grabe oh. Di mo makita halos yung sasakyan sa unahan kasi sa kwan, kapal yung snow. Ilang araw na clear tapos isang buhos lang, ayan. Ito yung mahirap pag biglang snow. Grabe. Ma-brown na yung kwan guys, yung daan. Marami silang nailagay na kwan, buhangin. Kasi napakadulas dito pag dating sa kwan, sa mga intersection. Yung iba kasing sasakyan pag ganito eh, mabilis pa rin yung takbo nila. Ayan guys, yung mga puno, oh, ganda tignan.
Ayan, slide. Ay, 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 ay. Kasi yung gulong lang natin guys is all season. So yan, kaya may konting kuan pa, may konting dulas. Iba talaga pag kuan, all season. Tapos nag four wheel drive tayo para hindi masyadong madulas. Pag two wheel lang kasi guys, pag ganito, ay grabe. Slide ka talaga. Tsaka mahirap din to guys sa mga kuan, sa mga yung kotse. Yung ginagawa ko nga noon eh, nilagyan ko ng buhangin yung likod ng sasakyan, sa trunk ba, para bumigat. Ayan. Dito na tayo guys. Grabe. So yun guys, dito na tayo. So yun guys, thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe and support our YouTube channel and our Facebook page. Sana hindi kayo magsawa guys sa panonood ng mga videos namin ni Pogi. God bless!